Magandang araw! Ako po ay si Engineer Kim from the Technical Service Department ng BOYSEN Paints. At sa ngayon ay magpipintura tayo ng mga new G I sheets. Kadalasan, ang new G I sheets ay ginagamit para sa mga metal fences, metal gutters, at metal flashing. At bilang pang top coat ng ating new G I sheet ay gagamit tayo ng BOYSEN Roofgard. Bago tayo magsimulang magpintura dito sa new G I sheet ay dapat alam natin kung ano yung tamang surface preparation para sa bagong bakal. Dapat nakahanda na rin yung mga tools and equipment na gagamitin natin tulad ng basahan, brush or roller, paint tray, at trapal or dyaryo para sa mga tulo ng pintura. Mainam na magsuot ng mga protective gear tulad ng dust mask at gloves para maprotektahan tayo tuwing gumagamit ng mga strong chemicals tulad ng rust converter or paint thinner. Ang unang step sa ating surface preparation para sa mga bagong bakal ay kailangan linisan natin yung new G I sheet gamit ng basahan na may paint thinner. Nililinisan natin yung mga new G I sheets gamit ng basahan na may paint thinner para matanggal yung mga dumi, contaminant, at mill oil na nakadikit dito. Ang mill oil kasi ay isang protective layer ng mga bagong bakal laban sa kalawang. Kung hindi mo ito matanggal, posibleng hindi magkaroon ng magandang kapit yung pintura dito sa ating metal surface. Ang second step ay ang pag-apply ng diluted na BOYSEN Metal Etching Solution. At pagkatapos, i-apply natin siya gamit ng brush or roller. Para dito, ang gagawin natin ay paghahaluin ang isang takal ng BOYSEN Metal Etching Solution sa siyam na takal ng malinis na tubig. Ginagawa natin ito para mapagaspang ng bahagya ang surface ng metal at mabigyan ng magandang kapit yung pinturang ipapahid natin. Pagkatapos magpahid ng diluted BOYSEN Metal Etching Solution, ay hayaan itong nakababad ng ten to fifteen minutes. Pagkatapos, punasan na ito ng malinis na basahan na may paint thinner para matanggal ang excess na diluted BOYSEN Metal Etching Solution. Pagkatapos natin mag-metal etching at linisan gamit ng paint thinner, ay kinakailangan mag-primer tayo kagad. Kinakailangan mag-primer para maiwasan natin yung flash rusting doon sa metal surface. Ang flash rusting ay ang pagsulpot ng gatuldok na kalawang doon sa bare metal. Siguraduhin muna na tuyo at malinis ang metal surface natin bago tayo magpahid ng primer. Ang primer na ginamit natin dito ay BOYSEN Red Oxide Metal Primer, pero pwede rin gumamit ng BOYSEN Rust Off Gray.
Ang drying time ng dalawang alkyd primer natin ay labing dalawang oras bago tayo magpahid ng napiling top coat. Para sa new G I sheet, ang napiling top coat natin ay BOYSEN Roofgard. Pero pwede rin gumamit ng BOYSEN Q D E or BOYSEN Aqua Epoxy. Bakit nga ba BOYSEN Roofgard ang napili natin dito? Unang-una, dahil sa kanyang excellent flexibility, color retention, at durability against U V rays. Meron din itong good corrosion resistance at mas madali siyang matuyo compared sa mga solvent-based metal coatings natin. Para ma-apply si BOYSEN Roofgard ay pwede tayong gumamit ng brush or roller. Ang BOYSEN Roofgard ay isang acrylic water-based metal coating at ang kanyang sheen or kintab ay gloss. Meron tayong mga readily available colors para dito kaya hindi na kinakailangang maghalo ng kahit anong tinting color. Use as supplied din si BOYSEN Roofgard. Pero kung kinakailangan ay pwedeng maghalo ng maximum na kalahating litro ng malinis na tubig sa bawat isang galon or apat na litro ng BOYSEN Roofgard. Kinakailangan ng at least two coats at dapat sa bawat mano nito ay mapatuyo ito ng at least two hours. At dahil napinturahan na ng BOYSEN Roofgard ang ating new G I sheet, ay protektado na ito laban sa ulan at araw, may rust protection na ito at maganda na rin ang kanyang kulay. Maraming salamat at sa uulitin, ako po si Engineer Kim from the Technical Service Department ng BOYSEN Paints.